Magandang araw, Tito Makoy. Ang aking kwentong pag-ibig ay kagaya ng kwento ni na Elmo at Edsel. Bata si Elmo at matanda naman si Edsel. Tito Makoy, bata pa ako. Inutusan ako ng aking kapatid na si Kuya George na dalhin sa bahay ng mga magulang ni Kuya Philip ang padala niya. Si Kuya George ay kapatid kong panganay sa akin. Kaibigan niya mula pa noong college sila, si Kuya Philip. Kahit na pareho sila sa Manila namamalagi at nagtatrabaho, kagaya pa rin noong college sila, parang magjuwang hilaw ang dalawa. Yun nga talaga, Tito Makoy, ang tawag namin sa dalawang yan, magjowang hilaw. Magkaibigan na magkaibigan talaga ang dalawa. Umuwi si Kuya George, kaya may pinakisuyo sa kanya si Kuya Philip na ihatid sa kanyang mga magulang ang padala. Palibhasa ako ang nakatira sa bahay namin sa lungsod. Ako na lang kasi ang nasa kolehiyo pa sa aming magkakapatid. Ako na ang nagdala ng package sa bahay ng mga magulang ni Kuya Philip. Dalawa kasi ang bahay namin, Tito Makoy, ang isa sa bayan, ito ang pinakang bahay talaga namin. Ang pangalawa ay sa lungsod. Sinikap ng mga magulang naming magkaroon dito ng bahay upang meron kaming matuluyang magkakapatid na nag-aaral. Pagdating ko sa bahay ng mga magulang ni Kuya Philip, naghihintay na pala sa akin ang tatay nito na si Tito Alejandro. Tinawagan siya ni Kuya George at sinabihan siyang darating ako para iabot ang package mula kay Kuya Philip. Ang buong akala ko, Tito Makoy, matandang matanda na ang mga magulang ni Kuya Philip. Pero hindi pa pala. Nasa mid-60s pa lang yata. Ikaw ba si Tony na kapatid ni George? Yan ang tanong sa akin ni Tito Alejandro. Ay opo, Tito, at ito po yung padala ni Kuya Philip. Ito naman ang magalang na sagot ko sabay iniabot ko na sa kanya ang package. Upo ka muna, Tony. Ma! Ma! Maglabas ka nga ng merienda kasi may bisita tayo. Ito ang sigaw ni Tito Alejandro sa kanyang asawa. Hindi nga nagtagal, lumabas ang kanyang asawa. May dala-dala itong juice at saka cake. Ay salamat po, nag-abala pa po kayo. Yan naman ang wika kong pagpapasalamat. Mababait at magandang kausap ang mag-asawa. Dahil kaibigan ni Kuya George si Kuya Philip, parang barkada rin ang turing sa kanya ng mag-asawa. Maging sa akin, Tito Makoy, parang magkakabarkada lang kami.
Komiko pala itong si Tito Alejandro, jologs naman ang kanyang asawa. Nakakatuwa nga kasi para talaga kaming yung magkaedad lang na magkabarkada sa aming kwentuhan. Silang mag-asawa na lang pala ang nakatira sa kanilang bahay kasi ang bunso nilang anak si Kuya Philip nasa Manila na ngayon. Yung ibang anak naman nila may kanya-kanya na ring pamilya. Inabot ako ng gabi hanggang sa doon na nga ako naghapunan sa kanila kasi napasarap talaga ang aming kwentuhan. Tawanan kami ng tawanan, kaming tatlo. Ang ingay namin, Tito Makoy, sa kanilang pamamahay. Noong uuwi na ako, ang kanyang asawa na rin mismo ang nagpumilit na ihatid raw ako ni Tito Alejandro gamit ang kanilang sasakyan. Hindi talaga pumayag ang mag-asawa na mag-tricycle na lang ako pauwi sa amin. Pagdating namin sa bahay, Tito Alex, tuloy na po muna kayo sa bahay kahit ilang sandali lang. Alam niyo po, meron akong espesyal na tsaa galing sa Dubai. Inom muna tayo ng tsaa. Ito ang paanyaya ko kay Tito Alejandro. Buti naman at pinagbigyan niya ako. Una pa lang pakarating ito ni Tito Alejandro sa bahay namin. Gulat na gulat siya kasi malaki raw ang bahay namin dito sa lungsod. Sabadong hapon, nakahiga ako sa duyan sa harap ng bahay namin. Biglang tumawag si Tito Alejandro. Nagtatanong siya kung busy raw ako at kung hindi, pumunta ako sa bahay nila. Ay hindi naman po Tito, sige po, pupunta po ako dyan. Total, mamaya pa naman ang klase ko. Tambay muna ako dyan sa inyo. Ito ang sagot ko sa kanya sa aming pag-uusap. Pumunta nga ako sa bahay nila, nakabihis na at dala-dala na rin ang aking mga gamit sa eskwela para dediretso na ako galing sa bahay nila. Pagdating ko kina Tito Alejandro, ayon sa kanya nababagot raw siya, walang kausap. Tanging kasama niya ngayon ay ang mga panabong na manok sa kanilang bakuran. Ito kasi ang kanyang libangan, Tito Makoy. Bagamat hindi naman talaga siya nagsasabong, gusto niyang mag-breed ng mga panabong na manok. Hilig niya talaga ang pag-aalaga at kumikita rin siya dito. Ang kanyang asawa pala umalis kaninang umaga kasama ang mga kaibigan nitong retired teachers din at mga kasamahan sa pagsusumba. Ang tawag nga ni Tito Alejandro sa grupo nito ay mga sumbi raw. <laughs> Pasaway talaga itong si Tito Alejandro. Ayon sa kanya, nasa isang linggong tour to Ilocandia daw ang grupo ng kanyang asawa.
Babalik ito sa sunod pang Sabado o kaya Linggo. Nagtutur raw ang mga zombie. Pasaway talaga itong si Tito Alejandro, Tito Makoy. Nakakatuwa at talagang maaliw kang kausap. Pagpasok ko sa bahay nila, nakita ko na merong fundador na nakalagay sa mesa sa kanilang sala. Katabi nito ang kanyang nilutong pulutan. Naghihintay na lang pala siya ng pagdating ko. At pagdating ko nga, Tito Makoy, kwentuhan ng kaunti, dumiretso na kaming dalawa sa pagtatagay. Hindi na ako nakapasok sa eskwela noong gabing iyon dahil napasarap kami ni Tito Alejandro sa inuman. Sari-saring kwentong katatawanan. Maging ang pagkakaibigan ni na Kuya George at Kuya Philip, hindi rin nakaligtas kay Tito Alejandro. Alam mo, Tito Makoy, natawa ako kasi ayon sa kanya, sa tingin niya raw ay parang magjowa ang kapatid ko at ang anak niya. <laughs> Loko talaga, Tito Makoy. Pero ang sagot ko sa kanya, di naman po siguro, Tito Alex. Liban na lang po kung may duda kayo kay Kuya Philip. <laughs> Iyan, Tito Makoy, ang sagot kong tumatawa talaga. Eh, wala sa aking problema yan. Alam mo, basta ang sa akin, huwag lang silang gagawa ng kalukuhan yung magiging kriminal sila. Huwag lang silang gagawa ng labag sa batas. Wala akong problema sa kahit ano. Ito ang wika sa akin ni Tito Alejandro nang sabihin kong liban na lang kung may duda siya kay Kuya Philip. Nalasing kami pareho ni Tito Alejandro. Para kasi siyang merong sariling pagawaan ng alak. Labas lang ng labas ng inumin. Lasing na lasing na siya, nakatulog na sa sofa. Ang problema ko ngayon, Tito Makoy, hindi ko siya pwedeng iwanan na lang sa kanilang bahay na mag-isa sa ganoong kalagayan. Walang kasama, tulog at lasing na lasing. Kaya nagdesisyon na ako na dito na lang magpalipas ng gabi. Nilock ko ang kanilang gate, inayos ko ang kalat sa sala, nilock ko rin ang pintuan ng bahay. Pagkatapos, binuksan ko lang ang ilaw sa kanilang bakuran para kung sakaling merong papasok, makikita ito at maaamoy ng kanilang asong nagbabantay sa mga manok. Naligo ako kahit na hindi nagpapaalam sa kanya. Tapos, hinugot ko ang extension ng sofa bed kung saan nakahiga si Tito Alejandro. Ito'y para hindi siya mahulog kung sakaling gumalaw siya habang tulog na tulog.
Pero nakita ko rin na hindi maganda ang pagkakaunan niya sa armrest ng kanilang sofa bed. Masyado kasing mataas ang armrest, parang bali ang liig ni Tito Alejandro. Alam niyo na po, sa edad niya, baka magka-stiff neck o kaya atakihin ng high blood. Kaya ang ginawa ko, naglagay ako ng unan katabi ng armrest, tapos hinila ko siya ng kaunti pababa para sa unan siya umunan mismo. Pero Tito Makoy, sa laki ng katawan ni Tito Alejandro, kailangang hawakan ko ang kanyang balikat at katawan para maiayos ko ang kanyang pagkakahiga. Mabigat siya kaya kinailangan kong hawakan ng dalawa kong kamay, yung parang payakap para maiayos ko ang kanyang pagkakahiga. Tito Makoy, habang inaayos ko siya, niyakap ako ni Tito Alejandro. Mabigat ang kanyang braso, hindi ako makawala. Nung pinipilit kong makawala sa pagkakayakap niya sa akin, napansin kong tila yata mas hinigpitan pa ni Tito Alejandro. Tulog ka na, Tony. Okay na ako. Dito ka na matulog sa bahay, huwag ka nang umuwi. Wala ka namang asawang naghihintay sa iyo sa bahay niyo kaya dito ka na lang magpalipas ng gabi. Ito ang wika sa akin ni Tito Alejandro na nagising siya habang inaayos ko siya at pilit akong kumakawala sa pagkakayakap niya sa akin. Ay opo Tito, tulog na po tayo. Yan ang wika ko sa kanya habang maingat ko talagang inaalis ang kanyang brasong nakayakap sa akin. Subalit sa bawat galaw ko na makaalis dito, lalo niya talagang hinihigpitan. Tulog ka na, Tony. Anong galaw-galaw mo dyan? Para ka namang asong kung ilang ikot pa bago humiga. Ito ang wika sa akin ni Tito Alejandro. Nalito ako kung ano ba siya, galit o basta Tito Makoy palibhasa dating pulis, parang nag-uutos ang kanyang pananalita. Ay opo Tito, matutulog na po ako. Tulog na po tayong dalawa. Ito na lang Tito Makoy ang nasabi ko at humiga na nga ako. Pakahiga ko sa tabi niya, humarap siya sa akin. Nakatagilid at tuluyan na akong ikinulong sa kanyang mga bisig at braso. Alam mo Tito Makoy, ang itsura ko ngayon, para akong batang sanggol na pinoprotektahan ng magulang para hindi malamigan.
Palibhasa nga matangkad at malaki itong si Tito Alejandro. 6-footer yata siya, samantalang ako, 5'7" lang ang height ko. Kaya para kaming mag-ama, ako yung sanggol na kanyang pinoprotektahan. Tito Alex, patayin ko lang po ang ilaw. Ito ang wika ko sa kanya kasi bukas na bukas ang ilaw sa sala na nakahiga kaming dalawa sa ganong itsura. Nakakahiya talaga kung merong makasilip sa amin mula sa labas ng bahay. Hindi siya kumontra nang bumangon ako. Alam mo, Tito Makoy, wala talagang ibang choice kundi tumabi muli sa kanya pakatapos kong patayin ang ilaw. Sa totoo lang, nalilito ako kasi paano ba ito? Pero mas pinili ko nang tumabi na lang sa kanya kasi baka kung ano pa ang isipin nito. Pakahiga na pakahiga ko, ikinulong niya ako sa kanyang bisig at braso. Ilang sandali pa, Tito Makoy, narinig ko nang humihilik si Tito Alejandro. Natuwa ako kasi makakawala na ako sa kanyang pagkakakulong sa akin. Subalit, Tito Makoy, muli siyang gumalaw at gumapang na ang kanyang kamay sa braso ko. Tapos, Tito Makoy, naramdaman kong merong isang natutulog na bagay na nagising na. Ang kanyang service firearms. Ilang ulit niyang pahaplos-haplos sa braso ko at katawan. Alam niyo po, nabuhayan na rin ako ng dugo. Kasunod noon, kinuha ni Tito Alejandro ang aking kamay, sadyang pinahawak ito sa kanyang service firearms. Hinalikan niya ako sa labi. At nang muli niya akong halikan, bumaba na ito sa liig ko. Tito Alex, di ko alam, Tito Makoy, kung bakit iyan na lang ang nabigkas ko. Kasi para talagang bigla akong nakiliti ng isang kuryenteng dumaloy sa buo kong katawan. Hindi ko talaga maintindihan ang sarap ng pakiramdam. Sumunod noon, inilagay na talaga ni Tito Alejandro ang aking kamay sa loob ng kanyang short para hawakan ko ang kanyang service firearm. Nagulat ako, Tito Makoy, kasi sa kanyang edad, retiradong pulis, aaminin ko, Tito Makoy, wala talagang binatbat ang ipinagmamalaki ko kung tatag ng pagkakatayo ang pag-uusapan. Sa aking pagkakahawak dito, natangay ako na parang nakadikit ng tuluyan ang kamay ko. Hindi ko na magawang bitiwan pa ito. Hiniling rin sa akin ni Tito Alex na ituloy-tuloy ko lang ang paghawak sa kanyang service firearm.
Ilang sandali pa, tuluyan na kaming dalawang naging marahas. Bahagya akong bumitiw sa pagkakahawak ko sa kanyang baril. Ito'y para mag-alis na rin ng aking suot. Kasi si Tito Alejandro talagang nag-aalis na ng kanyang damit. Alam mo, Tito Makoy, kakaibang saya ang nadarama ko sa pagtatrabaho ni Tito Alejandro. Ibang klase talaga. Mas masaya at mas nagugustuhan ko ito kaysa sa naramdaman ko noon noong gabi na bininyagan ako ng mga kaibigan ko. Yung binyag sa babae. Noong binyagan ako, napapikit ako ng mata sa kasagsagan ng kasiyahan. Ngunit ngayon kay Tito Alejandro, nanginginig, Tito Makoy, ang buong kalamnan, ang buong katawan ko sa kasiyahan. Ibang-ibang kasiyahan talaga ang nararamdaman ko. Palibhasa si Tito Alejandro, sanay na sanay at alam na alam niya kung ano ang dapat gawin. Hindi ko na mapigilang gantihan siya sa kanyang maiinit na halik sa labi ko. Sa bawat mainit at madiin niyang halik, talagang hindi ko kayang hindi gumanti. Hanggang sa para na akong naiiyak na binigkas ko ang kanyang pangalan. Hindi ko alam, Tito Makoy, kasi parang naiiyak talaga ako sa kasiyahan. Di ko na rin alam kung paano igagalaw ang aking katawan. Si Tito Alejandro naman kung ilang beses siyang napamura ng malakas. Malakas talaga ang pagmumurang ginawa niya. Nagmumura siya dahil sa kasiyahan. Alam ko at ramdam na ramdam kong nasisiyahan ng labis si Tito Alejandro. Naramdaman ko, Tito Makoy, na kinagat niya ang liig ko, pero hindi ko ramdam ang sakit. Ako naman, parang tukong nakakapit sa kisame, dikit na dikit para hindi mahulog. Yan ang pagkakayakap ko kay Tito Alejandro. Sabay naming tinawid ang finish line. Buong linggo na wala ang kanyang asawa, gabi-gabi rin kami ni Tito Alejandro. Sa bahay nila at minsan sa bahay namin. Nagtuloy-tuloy na ang aming ugnayan ni Tito Alejandro. Tuloy-tuloy na rin ang aming paggawa ng pribadong sandali. Kadalasan dito sa bahay namin ginagawa, palibhasa, walang ibang tao rito kundi ako lang.
Tito Makoy, dumaan ang mga araw, nahulog na rin ang loob ko kay Tito Alejandro. Alam ko at hindi ako nagkakamali. Mahal ko na si Tito Alex. Minsan, Tito Makoy, nagkwento siya sa akin na hindi na raw siya makapaglabing-labing sa kanyang asawa kasi palibhasa nga matanda na sila pareho, ang asawa niya menopause na rin. Tuwing gagawa raw siya ng hakbang para maglabing-labing silang mag-asawa, ang kanyang asawa, Tito Makoy, tawa raw ng tawa. Kaya nauuwi palagi sa tawanan na lang ang sa halip na paglalabing-labing nilang dalawa. <laughs> Nakakatuwa ang kwentong ito, Tito Makoy. Kaya naman, nag-i-enjoy ako sa aming relasyon ni Tito Alejandro. Ayon sa kanya, ayaw niyang maghanap ng babae kasi malaki ang posibilidad na ubusin lang nito ang kanyang retirement money. Liban pa sa posibilidad na magkaroon ng sabit, magkaroon ng problema. Tito Makoy, hayaan niyo pong Tito Alex na lang ang itawag ko kay Tito Alejandro. Ang aming relasyon ay naging dahilan rin ng noong magtapos na ako sa college, mas pinili ko nang sa lungsod na lang maghanap ng trabaho. Hindi na ako tumuloy sa orihinal na plano namin ni Kuya George na ipapasok niya ako sa kanilang kumpanya sa Manila. Gulat na gulat si Kuya George sa aking desisyon pero ang sabi ko sa kanya, mas maganda dito sa probinsya, ayoko ng buhay sa Manila. Naintindihan naman ako ng aking kapatid at hindi na rin siya nagpumilit. Tito Makoy, alam niyo po, masarap talagang magmahal ang matured na lalaki. Hindi ko na gaanong ilalarawan pa basta sa relasyon namin ni Tito Alex, tuluyan kong nakalimutan ang aking kasarian. Lumipas ang mahigit 5 taon, may kalungkutang dumating sa buhay namin ni Tito Alex. Malungkot na pumanaw ang kanyang asawa. May kanser na kasi pala ito, hindi lang halata kasi hindi ito gaanong binibigyang pansin ng kanyang asawa. Hindi niya pinapansin ang kanyang karamdaman, patuloy lang na nag-i-enjoy sa pagsusumba at pag-i-exercise. Pero talagang hindi natin kayang dayain ang karamdamang cancer. Kaya pumanaw ang kanyang asawa. Alam niyo po, nalungkot ako kasi ang bait-bait talaga ni Tita, ang asawa ni Tito Alex. Wala talaga akong masabi sa kanyang kabaitan.
Pero talagang ganoon lang talaga ang buhay, hanggang doon na lang siya kaya namayapa na ang asawa ni Tito Alex. At ang pamamayapang iyon ng kanyang asawa, lalong nagtulak sa aming dalawa na maging seryoso sa aming relasyon. Opo, Tito Makoy, seryosong seryoso na kaming dalawa. Bagamat naroon din ang pag-iingat kasi nga tinatago namin ang aming relasyon. Si Kuya Philip naman at mga kapatid nito natutuwa rin kasi may kabarkada raw ang kanilang ama. Pero minsan nagbibiro si Kuya Philip na nagsiselos raw siya sa akin minsan kasi mukhang ako na ang mas anak ni Tito Alex. Nagtatawanan kaming dalawa, Tito Makoy, sa birong iyon ni Kuya Philip. Napapadalas na rin kasi ang tambay ko sa kanilang bahay. Minsan nagkakatuwaan kaming dalawa ni Tito Alex na pagsabungin ang mga alaga niyang manok sa bakuran nila. Ang akala tuloy ng ilang mga kaibigan ni Tito Alex, nagsusugal kami pareho ng sabong o kaya pareho kami sa bungero. Natatawa ko, Tito Makoy, kasi hindi ko nga alam ang pagsasabong at hindi pa ako nakapasok sa sabungan. Sa tuwing katapusan ng linggo, wala kaming palipas sa pagja-jogging sa umaga. Magkasama kami, minsan nagbabasketball. Ito'y liban pa sa basketball na ginagawa namin sa loob ng silid tulugan. Sa tagal na rin ng aming relasyon, minsan hindi namin maiwasan ang mag-usap tungkol sa mga seryosong bagay. Yung mga bagay-bagay tungkol sa buhay natin. Sa panig ko, hinihintay kong marinig mula sa kanya na mag-aasawa siya. Hinihintay ko talagang marinig iyon mula kay Tito Alex kung sakaling gusto niyang muling mag-asawa ng babae. Subalit sa kasalukuyan, Tito Makoy, at sa tingin ko medyo malabo. Kasi nga sabi niya, mahirap na raw sa kanyang edad, baka pera lang ang habulin sa kanya ng babae. Kaya hindi na niya iniisip ang muling pag-aasawa. Ayaw niya raw na mangyari sa kanya ang sitwasyon na siya ang nagbibigay sa babae ng pambili ng lipstick, tapos merong ibang tao naman ang nag-aalis ng lipstick sa labi ng babae. Tama nga naman, Tito Makoy, ang kanyang sinasabi. At dahil nga sa masaya ang aming relasyon, para kaming hindi ko maintindihan, Tito Makoy, kung ano ang ilalarawan ko, mag-ama na magkaibigan o kaya magjowa. Basta, Tito Makoy, masaya kami sa aming relasyon. At dahil sa pareho kami maligaya sa aming relasyon, hindi na muna ako nagtatanong o nag-iisip tungkol sa darating na araw sa aming dalawa.
Basta Tito Makoy, ang alam ko, masaya kami ngayon ni Tito Alex o si Tito Alejandro. Alam ko at hindi ko na maipagkakaila. Mahal ko siya. Mahal na mahal ko si Tito Alex. Pero mas mahal niya ako. Hanggang dito na lang po, Tito Makoy, ang aking maligayang maligayang pag-ibig na kwento. Sana lahat na nakikinig sa iyo, ganito rin ang kanilang kwento ng pag-ibig. Lubos na gumagalang, Tony. Maraming maraming salamat, Tony, sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Sigurado ako maraming magsasabi niyan na sana all. Ako naman, wala naman akong maipapayo sa iyo, wala naman akong pwedeng sabihin, basta tama yan na maging masaya kayong dalawa at kung tunay nga talagang pag-ibig ang nararamdaman mo kay Tito Alex mo o Tito Alejandro mo, wala namang kukontra siguro dyan, liban lang sa hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ng mga anak niya kung sakaling matuklasan ang inyong relasyon. Pero sa kasalukuyan, natutuwa sila na merong kabarkada ang kanilang tatay. Malaking bagay rin yan kasi hindi madidepress ang Tito Alex mo. Sa muli, maraming maraming salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Mga kaibigan, kung meron po kayong kwentong nais na ibahagi, ipadala lang sa aking email, titomarcos@yahoo.com at titomarcos@gmail.com. Maraming maraming salamat po.